Ano nga ba ang totoong meaning ng painting ni Cocoy Laurel? Ang portrait ni Nora Aunor. Si Cocoy Laurel ay may talento sa pagpipinta, hindi lamang pagkanta. Bagaman kilala siya ng madla bilang isang mahusay na mang-aawit, aktor, at leading man sa pelikulang Pilipino, hindi alam ng marami na may likas din siyang galing sa sining ng pagpipinta, isang uri ng sining na nagbibigay daan sa mas malalim na paglalantad ng kanyang damdamin, pagninilay at mga karanasang emosyonal. Sa paglikha ng kanyang portrait ni Nora Aunor, hindi lamang siya nagsalarawan ng mukha ng isang superstar. Gumuhit siya ng simbolo ng respeto, paghanga, at marahil isang tahimik na damdamin ng pag-ibig na hindi kailanman binigkas ng hayagan. Ang painting na iyon ay naging salamin ng kanyang puso, hindi lang bilang artist, kundi bilang isang taong minsang nakasama, nakaibigan, at marahil ay lihim na minahal si Nora Aunor, ang babaeng naging inspirasyon hindi lang ng kanyang brushstrokes, kundi ng bawat himig na kanyang inawit. Kapag pinagmasdan mo ang painting ni Cocoy Laurel ng mukha ni Nora Aunor, mapapansin mong hindi ito isang simpleng portrait na parang larawan lang ng isang artista. Ang bawat linya at kulay ay may malalim na kahulugan, tila bawat haplos ng pintura ay puno ng emosyon. Ang mga mata ni Nora sa painting ay malungkot, ngunit marangal, puno ng damdamin ngunit tahimik, may ningning ng tagumpay ngunit may lungkot ng karanasang hindi maipaliwanag. Ang ganitong klase ng ekspresyon ay hindi magagawa ng isang pintor na walang pinaghuhugutan. Ipinapakita ng likhang iyon na si Cocoy ay hindi lamang gumagamit ng pintura bilang materyales, kundi ng kanyang puso bilang gabay ng kanyang kamay. Ang tunay na meaning ng painting na ito ay hindi lang pagsamba sa kagandahan ni Nora, kundi isang uri ng pag-amin. Isang pagsasabing, "Ikaw ang hindi ko malimutan." Sa mas malalim na pagtingin, makikita natin ang painting na iyon ay isang simbolo ng silent devotion. Sa mahabang panahon na magkasama sina Cocoy at Nora sa industriya, lumago ang kanilang pagkakaibigan sa ilalim ng mga ilaw ng entablado. Ngunit ang ganitong klaseng koneksyon, na puno ng respeto at emosyon, ay bihirang masabi ng direkta, lalo na sa pagitan ng dalawang artistang parehong mataas ang pangarap at sensitibo sa damdamin ng isa't isa. Ang pagpipinta ni Cocoy ay tila naging daan upang maipahayag niya ang mga bagay na hindi nasasabi sa salita. Habang ang iba ay nagpapahayag ng damdamin sa pamamagitan ng awit o tula, ginamit ni Cocoy ang kanyang brush bilang wika ng puso. Kaya't ang tunay na kahulugan ng painting na iyon ay hindi lang portrait ni Nora Aunor, kundi isang love letter na ipininta, hindi isinulat.
Kung susuriin ang estilo ng kanyang pagpipinta, makikita na hindi ito ginawa para lamang ipakita ang pagkakahawig ni Nora. Ginamit ni Cocoy ang ilaw, anino, at komposisyon upang ilarawan hindi lang ang anyo, kundi ang kaluluwa ng kanyang subject. Ang mga mata ni Nora ay tila tumitingin sa isang direksyong may lungkot at pagninilay, samantalang ang kulay ng background ay malambot, parang nagpapahiwatig ng alaala at nostalgia. Ang mga elementong ito ay nagpapakita ng isang pintor na hindi lamang nagmamasid mula sa labas, kundi nakaramdam mula sa loob. Kaya't masasabi nating ang painting ni Cocoy Laurel ay hindi lang tungkol kay Nora bilang superstar. Ito ay tungkol kay Nora bilang babae, bilang inspirasyon at bilang isang tao na minsang nag-iwan ng bakas sa puso ng isang lalaking marunong magmahal ng tahimik. Ang likhang ito ay maituturing na isang visual confession. Sa bawat tagapinta, laging may dahilan kung bakit siya pumipili ng subject. Ang pagpili ni Cocoy kay Nora bilang paksa ng kanyang obra ay malinaw na patunay na may espesyal itong lugar sa kanyang puso. Hindi ito aksidenteng inspirasyon, kundi isang malalim na emosyonal na koneksyon na nagtulak sa kanya upang iguhit ang imahe ni Ate Guy. Marahil sa bawat pagpahid ng pintura, may alaala siyang binabalikan. Mga sandaling magkasama sila sa entablado, mga tawanan sa likod ng kamera, o mga pagkakataong nagkaintindihan sila kahit walang salitang binitawan. Kaya't bawat detalye sa painting na iyon ay parang patak ng emosyon. Ang kulay ng pisngi, ang lambot ng labi, at ang ningning ng mata ay nagtataglay ng mga alaala at damdaming sinubukang itago ng panahon. Sa mas simbolikong pananaw, ang painting ni Cocoy ay maihahambing sa konsepto ng art as memory. Tulad ng mga alaalang pilit nating sinisikap huwag kalimutan, ang sining ay nagiging paraan ng isang tao upang mapanatili ang presensya ng isang taong mahalaga sa kanya. Para kay Cocoy, ang pagpinta kay Nora ay isang paraan ng pagpreserba ng isang emosyon na baka unti-unting naglaho sa pagitan ng kasikatan at panahon. Ang bawat kulay ay tila pahiwatig ng pangungulila at ang bawat anino ay simbolo ng mga bagay na hindi na mababalikan. Ngunit sa kabila ng lahat, ang kabuuan ng obra ay hindi malungkot. Ito ay marangal, payapa at puno ng pagmamahal. Parang sinasabi ng painting, kahit di tayo magkasama, mananatili kang inspirasyon. Isa pang aspeto ng tunay na meaning ng painting ay ang artistikong respeto ni Cocoy kay Nora bilang the superstar. Bilang kapwa-artista, ramdam ni Cocoy ang bigat ng responsibilidad ng pagiging Nora Aunor. Ang babaeng nagtagumpay mula sa pagiging simpleng tindera ng tubig hanggang sa pagiging pambansang yaman ng pelikulang Pilipino. Ang kanyang pagpipinta ay maituturing ding parangal, isang tribute mula sa isang alagad ng sining patungo sa isa pang alagad ng sining.
Sa ganitong paraan, ipinakita ni Cocoy na higit pa sa pagkakaibigan ang namamagitan sa kanila, may malalim na paggalang at paghanga. Hindi siya basta tagahanga kundi isang kapwa-artistang humanga sa kabuuan ng pagkatao ni Nora, ang kanyang tapang, sakripisyo at dedikasyon sa sining. Ngunit kung babasahin sa pagitan ng mga linya, o sa kasong ito, sa pagitan ng mga stroke ng pintura, naroon ang mas personal na mensahe. Maaaring hindi ito tahasang pag-amin, ngunit ang mga emosyon sa bawat kulay ay tila nagsasabing may damdaming piniling hindi ipaglaban. Ang tahimik na tono ng pintura ay parang nagsusumamo. Kung hindi man tayo sa totoong buhay, sa sining man lang magkasama tayo. Sa ganitong pananaw, ang painting ni Cocoy ay isang anyo ng eternal connection, isang imaheng walang hanggan na kahit matapos ang panahon, mananatili. Dahil ang pintura ay hindi tulad ng salita na nabubura at hindi tulad ng kanta na natatapos. Ang sining ay permanente, tulad ng pag-ibig na hindi kailangang ipagsigawan para maging totoo. Kaya't masasabi nating ang tunay na meaning ng painting ni Cocoy Laurel ay pag-ibig, ngunit hindi lamang romantikong pag-ibig. Ito ay pag-ibig sa sining, pag-ibig sa alaala, at pag-ibig sa isang babaeng naging inspirasyon ng maraming Pilipino. Ang portrait ni Nora Aunor ay nagsilbing tulay ng emosyon sa pagitan ng dalawang kaluluwang parehong artist, isa sa musika at entablado, at isa sa kulay at canvas. Sa dulo, ang painting ay hindi lamang representasyon ng mukha ni Nora, kundi ng koneksyon nilang dalawa. Isang koneksyong binuo ng respeto, paghanga, at marahil ng damdaming piniling itago kaysa sirain ang maganda nilang pagkakaibigan. Kung tatanungin natin, ano nga ba ang totoong meaning ng painting ni Cocoy Laurel? Ang sagot ay hindi lamang nasa kung ano ang nakikita ng mata, kundi kung ano ang nararamdaman ng puso. Ang obra ay simbolo ng isang pagmamahal na piniling maging tahimik, ng isang alaala na ginawang walang hanggan sa pamamagitan ng sining at ng isang pagkakaibigan na mas piniling manatili kaysa mawala dahil sa pag-ibig. Sa dulo, ang painting ni Cocoy ay isang mensaheng hindi kailanman binigkas, ngunit malinaw na isinulat sa wika ng kulay. Isang paalala na ang tunay na sining ay hindi lang ginagawa para makita, kundi para maramdaman. At sa kaso ni Cocoy Laurel at Nora Aunor, ang kanilang kwento ay mananatiling nakapinta, hindi lamang sa canvas, kundi sa puso ng mga nakakakita ng kanilang sining at pagkakaibigan.
Marahil ay marami ang nagtatanong, bakit nga ba si Nora Aunor ang laging ipinipinta ni Cocoy Laurel, gayong napakaraming ibang artista, modelo at personalidad na maaari rin niyang piliing ilarawan sa pamamagitan ng kanyang sining? Ang sagot ay hindi lamang nakaugat sa simpleng paghanga o sa pagiging magkaibigan nila sa mundo ng showbiz, kundi ito ay isang mas malalim na paglalakbay ng damdamin, alaala at inspirasyon na bumabalot sa pagitan ng isang pintor at ng kanyang musa. Sa bawat pagpahid ng pintura sa canvas, tila ba isinasalin ni Cocoy ang hindi maipaliwanag na connection na mayroon siya kay Nora. Isang connection na ba lampas sa mga salita, lampas sa entablado, at higit sa lahat, lampas sa karaniwang konsepto ng kagandahan. Ang pagpipinta niya kay Nora ay hindi lamang isang sining, ito ay isang simbolo ng paggalang, paghanga, at marahil ay ng isang damdaming hindi kailanman kailangang ipaliwanag, ngunit laging nararamdaman. Si Nora Aunor, bilang isang pambansang kayamanan at tinaguriang superstar, ay isang personalidad na hindi lamang basta iniidolo, kundi sinasamba sa antas ng sining at kultura. Ang kanyang mukha ay hindi lamang isang imahe ng kagandahan, kundi larawan ng kasaysayan, ng tagumpay laban sa kahirapan ng isang babaeng umangat mula sa simpleng simula patungong tuktok ng tagumpay. Sa ganitong konteksto, makikita kung bakit siya ang naging inspirasyon ni Cocoy Laurel sa maraming obra. Ang pagpipinta ni Cocoy kay Nora ay tila isang paglalakbay ng paggunita, isang paraan upang maipakita sa mundo kung gaano kalalim ang respeto at paghanga sa babaeng hindi lamang nagbigay liwanag sa industriya ng pelikula, kundi pati na rin sa puso ng mga Pilipino. Sa bawat obra ni Cocoy, may kwentong gustong sabihin at madalas, ang kwentong iyon ay umiikot sa kabuuan ng pagkatao ni Nora, ang kanyang mga tagumpay, ang kanyang mga sugat, at ang kanyang walang kupas na kagandahan na nagmumula sa loob. Hindi maikakaila na si Cocoy Laurel ay isa sa mga pinakamaraming talento sa kanyang panahon. Bukod sa kanyang pagiging mahusay na mang-aawit at aktor, isa rin siyang bihasang pintor na may kakaibang diskarte sa paglikha ng mga obra. Ngunit higit pa sa technical na galing, ang kanyang pagpipinta ay laging may kalakip na damdamin at kahulugan. Kapag si Nora Aunor ang kanyang paksa, nagiging mas personal, mas emosyonal, at mas makahulugan ang kanyang mga likha. Parang bawat stroke ng kanyang brush ay puno ng paggalang at pagmamahal. Parang bawat kulay ay kumakatawan sa bawat yugto ng buhay ni Nora. Ang dilim ng kanyang pinagdaanan, ang liwanag ng kanyang tagumpay at ang mga kulay ng kanyang pagkatao na minsang naghalo-halo sa gitna ng kalungkutan at pag-asa. Kaya marahil si Nora ang laging laman ng kanyang canvas sapagkat sa kanya lamang niya nakikita ang perpektong balanse ng sakit at ganda, ng kahinaan at lakas, ng pagdurusa at inspirasyon.
Kung tutuusin, ang pagpipinta ni Cocoy kay Nora ay hindi lamang tungkol sa imahe kundi sa emosyon. Sa sining, laging sinasabi na ang pinakamagandang obra ay iyong may kaluluwa. At walang dudang sa bawat larawan ni Nora na ipininta ni Cocoy, naroon ang kaluluwa ng parehong pintor at modelo. Sa bawat titig ni Nora sa kanyang mga pintura, tila nakikita mo ang isang kwento ng babae na lumaban sa mundo, isang babaeng minahal at sinaktan, ngunit patuloy na bumangon. At sa bawat pagkakahawak ni Cocoy ng kanyang brush, mararamdaman mo ang presensya ng isang lalaking humahanga hindi lamang sa pisikal na anyo ni Nora kundi sa kanyang kabuuan bilang tao. Ang kanilang koneksyon ay parang tahimik na musika, walang salita ngunit punong-puno ng damdamin. Ang mga mata ni Nora sa mga pinta ni Cocoy ay laging may lalim. Hindi siya nakangiti ng basta-basta, sapagkat sa kanyang mga mata naroroon ang mga karanasang puno ng kirot, tagumpay, at pag-asa. Ang pagpili ni Cocoy na ipinta si Nora ng paulit-ulit ay maituturing na kanyang paraan ng pagbibigay pugay. Kung ang iba ay nagbibigay ng parangal sa pamamagitan ng play o pelikula, si Cocoy naman ay piniling gumuhit gamit ang mga kulay ng kanyang damdamin. Sa bawat obra, tila sinasabi niyang si Nora ay hindi lamang isang artista, kundi isang simbolo ng kababaihan, ng katatagan, ng sining mismo. At sa pamamagitan ng pagpipinta, nais niyang ipakita na ang kagandahan ni Nora ay hindi kukupas, na kahit lumipas ang panahon, mananatili siyang musa sa mata ng mga tunay na nakakaunawa sa sining ng buhay. Maaaring hindi ito romantikong pagmamahal sa literal na pakahulugan, ngunit ito ay isang uri ng pagmamahal na mas matindi. Ang pagmamahal ng isang alagad ng sining sa kanyang inspirasyon. Hindi rin maitatanggi na may kakaibang chemistry ang dalawa, kahit sa labas ng kamera. Ang kanilang pagkakaibigan ay tila isang mahabang kwento ng paggalang, pagkakaunawaan at pagdamay. Marami ang nagsasabi na si Cocoy ay isa sa mga taong tunay na nakakaunawa kay Nora. Ang Nora na nasa likod ng mga spotlight, ang Nora na totoo, marupok at malalim. Kaya't marahil, sa bawat pagpipinta, si Cocoy ay hindi lamang gumuguhit ng mukha, kundi binubuo niya ang isang emosyonal na larawan ng taong naging bahagi ng kanyang inspirasyon sa buhay. Ang sining niya ay isang paraan ng pag-alala, isang uri ng komunikasyon na tanging ang mga pusong nagkakaintindihan lamang ang makauunawa. Ang pagpipinta rin ni Cocoy kay Nora ay maaaring tingnan bilang isang paraan ng pagpreserba sa kanyang kasaysayan. Sa bawat obra, tila nais niyang ipako sa canvas ang imahe ng isang babaeng kailanman ay hindi dapat malimutan. Parang sinasabi niya sa mundo, ito si Nora Aunor at karapat-dapat siyang manatili sa ating alaala.
Dahil alam ni Cocoy, tulad ng marami sa atin, na si Nora ay hindi lamang basta artista, siya ay simbolo ng isang panahon, ng isang lahi, at ng mga pangarap ng milyon-milyong Pilipino. Ang pagpipinta sa kanya ay parang pagsulat ng kasaysayan gamit ang kulay imbes na tinta. Sa ganitong paraan, nagiging tagapag-ingat si Cocoy ng diwa ni Nora, ng kanyang pamana, ng kanyang walang kamatayang karisma. Isa pang dahilan kung bakit si Nora ang paboritong ipinipinta ni Cocoy ay dahil sa kakaibang aura na taglay ng superstar. Hindi siya kailangang magsalita o ngumiti upang makaakit ng pansin. Ang kanyang presensya ay sapat na upang punuin ang buong silid ng damdamin at misteryo. Bilang pintor, ito ang hinahanap ni Cocoy, ang karakter, ang lalim, at ang damdamin sa isang mukha. Sa mata ni Cocoy, si Nora ay parang isang kumpletong canvas na may sariling kulay at liwanag. Hindi niya kailangang baguhin o dagdagan pa. Sapat na ang kanyang likas na ganda at aura upang maging obra maestra. Kaya't sa bawat pagkakataon, bumabalik si Cocoy sa kanya sapagkat sa tuwing pinipinta niya si Nora, parang may panibagong emosyon siyang natutuklasan. Kung pag-aaralan mo ng mabuti, makikita mo na bawat painting ni Cocoy kay Nora ay may sariling personalidad. May mga larawan siyang puno ng liwanag at kulay, may mga madilim at malungkot, at meron ding tila payapa at malalim. Ito ay nagpapakita ng iba't ibang yugto ng buhay ni Nora, mula sa kanyang kabataan, kasikatan, hanggang sa mga panahong tila binabalot siya ng katahimikan. At sa lahat ng ito, naroon si Cocoy bilang tahimik na saksi. Hindi niya kailangang sabihin sa mundo kung ano ang dahilan, sapagkat ang kanyang mga pintura na mismo ang nagsasalita. Sabi nga ng mga alagad ng sining, ang tunay na inspirasyon ay hindi hinahanap, ito ay nararamdaman. At iyon marahil ang dahilan kung bakit si Nora Aunor ang patuloy na bumabalik sa isip at puso ni Cocoy Laurel. Sa huli, masasabi natin ang dahilan kung bakit si Nora Aunor ang laging ipinipinta ni Cocoy Laurel ay dahil siya ang kanyang walang hanggang inspirasyon, isang simbolo ng sining, ng buhay, at ng tunay na pagkatao. Si Nora ay hindi lamang isang larawan sa canvas, kundi isang alaala ng kagandahang hindi kukupas at damdaming hindi mawawala. Ang pagpipinta ni Cocoy ay hindi lamang isang gawa ng kamay, kundi isang tula ng puso, isang awit ng paghanga at paggalang sa babaeng tinaguriang superstar na sa kabila ng lahat ng pinagdaanan ay nananatiling ilaw at inspirasyon sa mga tulad niyang alagad ng sining. Sa bawat obra ni Cocoy, si Nora ay patuloy na mabubuhay, hindi lamang bilang isang artista, kundi bilang isang obra maestra.